Chapter five. Inilipat ni Winry ang pahina ng lifestyle section ng broadsheet na binabasa niya. Sagada at Siargao ang naka-feature ngayon doon ng mga vacation and tourist spots ng bansa. Ma'am, itry niyo sa Baguio. Suhestyon ng isa sa mga tauhan niya sa restaurant na yon. Ibinalita sa T V kagabi na magkaka-snow raw doon ngayon. Artificial nga lang. Inarkila ng city government ng Baguio ang equipment na nagpo-produce ng snow sa Korea para daw sa paghahanda sa Pasko. Pero ngayon, ang dry run nila. Ano ang gagawin ko sa snow na peke? Gusto ko ng totoo. Sa Mount Pulag, sa Mount Province, ma'am. Suhestyon ng isa pa. Nag-i-snow sa tuktok ng bundok na yon dahil umaabot sa negative four degrees ang temperature doon paminsan-minsan. Ayokong mamundok. Nagkamot na lang sa ulo ang mga tauhan niya. Marahil ay naguguluhan ang mga ito dahil naghahanap siya ng mapagbabakasyonan. Pero kapag binigyan naman siya ng magandang destinasyon, ay tinatanggihan niya. Ang totoo, hindi rin niya alam ang dahilan. Kanina pa nga siya nabibwisit dahil ang listahan niya na mapupuntahan ay pulos bura ng ballpen niya. Hindi siya makapili ng lugar. Parang hindi siya mapakali na hindi niya maintindihan. Ano ba ang nangyayari sa kanya? Nasagot lang ang katanungan niyang yon nang may umupo sa kabilang table na kaharap niya. In his chic gray business suit, Nenji looked as dashing as ever. Ngunit saglit lang na hinangaan niya ang magandang nilalang na yon. Dahil nagbalik sa alaala niya ang mga nangyari sa kanila ng nagdaang araw, pag-alis niya sa Stallion Riding Club na isinumpa niyang hinding-hindi na niya babalikan pa. She adjusted her eyeglasses. Reserve ang table na yan. Oo, ipinareserve ko nga ito sa pangalan ko.
Ano ba ang ginagawa nito rito? And how the hell did he find out about her restaurant? Ibinaling uli niya ang mga mata sa diaryong binabasa niya. Subalit hindi na niya naipokus pa roon ang kanyang atensyon dahil inilapit nito ang upuan ng mas malapit sa kanya. I'm sorry about yesterday morning. Nabigla lang ako. Hindi kasi ako sanay na naiiba ang ayos ng mga gamit sa bahay ko. I wanted everything as is because that's how my life works. Kapag may naiba, hindi ko nakikita ang mga bagay na hinahanap ko. Hindi niya ito pinansin. Bagkus ay ipinagpatuloy lang niya ang pagbabasa. She would never forgive him for treating her like an unwanted animals. Pag-alis pa lang niya sa lupaing yon, binura na rin niya ito sa isip niya. I overreacted. I know. That's why I'm... Sinagot nito sandali ang tumutunog na cellphone. Anyway, like I was saying, I'm really so... Muling tumunog ang telepono nito. Sinagot naman agad nito yon. Pagkatapos ay tsaka lang uli siya binalingan nito. Inayos ko lang ang naging problema ko sa mga kliyente ko kahapon. Kaya ngayon lang ako nakapunta sa'yo. Tumunog na naman ang cellphone nito. When he answered it, she stood up and went to the bar counter to help prepare the customers' order drinks. Nakadikit pa rin sa tenga ni Nenji ang cellphone nito nang tumayo at sumunod sa kanya sa counter. I let my secretary set up a meeting. Thank you, Mister Salvador. Have a nice day. Ibinulsa nito ang cellphone nang humarap ito sa kanya. We're still talking. Bakit ka umalis? Wala akong kausap. Tumingin siya sa kanyang barista. May nakikita ka bang kausap ko? Eh, wala ho, ma'am. Look, Winry, I'm really sorry about what happened, okay? I don't know what to offer anyone para maibsan ng tuluyan ang galit mo. May kinuha ito sa bulsa ng slacks nito. A cellphone. She rolled her eyes. Asawa na yata nito ang cellphone nito. Pero nagulat siya nang makilala ang cellphone na inilapag nito sa ibabaw ng bar counter. It was hers. Naiwan mo yata yan sa pagmamadali mo kahapon. Iniisod nito yon sa harap niya.
I look good in those pictures, by the way. Kung ganoon ay binuksan nito ang cellphone niya. Magsesermon ka ng walang pakundangan dahil sa pakikialam ng ibang tao sa mga gamit mo? Pero gawain mo rin naman pala yon. Ang magnanakaw nga naman, galit sa kapwa magnanakaw. Winry, I didn't come here to argue. I came here to apologize. Nakapag-apologize ka na, hindi ba? O ano pang ginagawa mo rito? Umalis ka na. Dinampot niya ang cellphone. Ngunit sa ginawa niya, ay natabig naman niya ang baso ng bagong timplang Four Season Drinks. Bumuhos ang laman nun at dahil nasa harap lang ng table counter si Nenji, ay dito umagos ang lahat ng likido. What the? Mabilis na lumayo ito, subalit huli na. Pinagmasdan na lang nito ang pagguhit ng kulay pink na likido sa gray suit na suot nito. Mabilis din namang kumilos ang mga tauhan niya at pinunasan ng tissue paper ang damit nitong nabasa. Umiling na lang ito nang balingan siya. I hope you're satisfied now. Oh yeah. Sagot na lang niya kahit hindi naman talaga yon sinasadya. Sinundan na lang niya ito ng tingin paglabas nito. Have a nice day. Ma'am, bakit naman niyo ginanon yung mama? Kawawa naman. Pero sa lahat ng nakakaawa, siya ang pinakagwapo, ma'am. Sana pala, niyaya na lang natin siya sa restroom para magpalit ng damit. Hayaan niyo ang isang yon. Aniya sa mga ito. Sa laki ng ego nun, hindi yun matutunaw sa simpleng four seasons lang. Ma'am, boyfriend mo ba yun? Para kasing may lover's quarrel kayo eh. Pinandilatan niya ang nagsalitang tauhan. Hindi ako pumapatol sa masasamang nilalang. Magsibalik na kayo sa trabaho niyo bago ko kayo sisantahin lahat. Napalingon siya sa katapat na cafe bar nang makita doong dumiretso si Nenji. Nakilala rin agad niya ang lalaking kausap nito na sa isa sa kambal na nakilala niya sa Stallion Riding Club. Napakunot ang kanyang noo. Ano ang ginagawa ng mga taong yun dito? Dinampot niya ang dyaryo. Dapat ay nanatili na lang sila sa lungga nilang yon at nang hindi na nagugulo pa ang buhay ng ibang tao. Katulad niya. Kung bakit naman kasi naisipan pa niyang sumali-sali sa raffle contest na yon.
Oh yeah. Dahil nga pala sa kumag na yon. Nakakainis. Hindi pa rin kasi niya mabura sa kanyang isip ang mga nangyari. Ang mas masama pa roon, sinusundan pa rin niya ng tingin ang lalaki. She was still attracted to the jerk even after all that's happened. Angelica! Tawag niya sa kanyang assistant. Ikaw na muna ang bahala rito ah. Aalis ka? Oo. Anong oras ka babalik? Baka next week na. I'm going to visit my grandparents in Palawan. Masama ang tingin ni Nenji kay Trigger. Katapat lang ng cafe bar na yon ang restaurant ni Winry. At doon siya nakarating upang magpalit ng damit na nabuhusan ng dalaga ng inumin. Anong ginagawa mo rito? Aren't you supposed to be working on your processing plant now? Kay Jigger na gawain yun. And anyway, napadaan lang ako rito dahil nagpapabili si mama ng paborito niyang kape. Ito kasi ang tambayan nila ng mga kaibigan niya noon at medyo nagsisenti raw siya ngayon kaya gusto niya ng kape mula rito. Ikaw, anong ginagawa mo rito? Pinagmasdan nito ang mantsa ng inuming tumapon sa polo niya na tila pinipigil ang mapangiti. Pauso mo? Yes. Asar na sagot niya. Kinuskos niya ng tissue paper ang mantsa sa damit. That woman, I can't believe she still hates me after I came all the way here to apologize. Dapat, sinegondahan mo ng mga bulaklak para hindi na siya tuluyang nagalit. Wika ni Cedric. Ito ang nagdala ng order ni Trigger. At ito rin ang isa sa dalawang nagmamay-ari ng cafe bar na yon. Kaklase niya noong high school ang nakatatandang kapatid nitong si Tanner. Hindi nga lang niya alam kung paano naging magkakilala ang magkapatid at ang kambal na Trigger at Jigger. Flowers always work with women. Not with that one. Inginuso pa niya ang restaurant ni Winry. Sino ang tinutukoy mo? Si Winry? Mabait naman yun ah. Not to mention, she's also very pretty.
Nakakunot ang noong binalingan niya ito. You know her? Everyone here knows her, Nenji. Sagot ni Trigger. Siya ang paboritong crush ng mga tauhan dito ni na Cedric. Yeah, segunda ni Cedric. Tsaka muling pinagmasdan ang katapat na establishment. Lovely woman. Kaya lang, hindi siya aware na may nag-e-exist na mundo sa labas ng restaurant niya. Sayang. Ano naman ang sayang doon? Marami lang siyang inaasikaso sa kanyang negosyo, kaya wala siyang panahon sa ibang bagay. And I don't think there's something wrong about it. Yeah, tumangu-tango pa ito nang hindi inaalis ang mga paningin sa kabilang establishment. I can only agree. Cedric, Trigger called out to his friend. She's off limits. Ha? I said, Winry's off limits. Siya man ay napalingon dito. What did he mean she was off limits? Dinampot lang ni Trigger ang take-out order nito. Nagseselos na itong co-member ko sa Stallion. Pasensya na kung hindi kita masusuportahan sa pakikibaka mo ngayon, Sid. Pero marami ka pa namang babae, hindi ba? Kaya okay lang yun. I'm not jealous. Inis na sagot niya. Why would I be jealous? Nililigawan mo si Winry? Tanong ni Cedric. I see. Pasensya na, hindi ko alam eh. I'm not courting her. They had a date last night. Singit uli ni Trigger. You went on a date? Paano mo nagawa yon? Ang swerte mo naman. Minsan ka lang maligaw rito sa lugar namin. Nakadate mo na agad si Winry. Wala ni isang tinatango ang date ang isang yon. Kaya di ko siya mayayang lumabas. Pero kung nag-date na kayo at hindi mo naman pala siya nililigawan, that's really none of my business. Tumayo na siya. Ngunit hindi pa man siya nakakatatlong hakbang palayo sa mesa nila ni Trigger nang tumunog ang kanyang cellphone. Hindi nga lang niya yun nasagot agad nang marinig ang usapan nina Cedric at Trigger.
I asked Winry out tomorrow. Tutal naman, sabi ng kaibigan mo, hindi siya nanliligaw. Kung sa bagay. Pero bakit bukas mo pa siya yayayaing lumabas? Ngayon na, baka mamaya may mauna pa sa'yo. She seems very special kung ang workaholic member ng Stallion Riding Club mismo ay nahila niya palayo sa trabaho kahit sandali lang. Hindi siya nakatiis. Nilingon uli niya ang mga ito. She didn't distracted me from my business. Napindot niya ang tumutunog na cellphone. End call button nga lang. You were saying? Nakangiting tanong ni Trigger. I hate it when you do that. Mabuti na lang at tumawag uli ang kanyang caller. He answered it immediately as he turned back towards the men's room, leaving the two men with grins on their faces. Mister Acosta. Yes, sir. Thank you. Yes, I'll be happy to come and visit the place. Mabuti na lang at kahit paano ay naisalba niya ang pinakaimportanteng acquisition niya so far. Ilang buwan na rin naman kasi niyang nililigawan ang may-ari ng lupaing iyon sa Palawan. And he wouldn't let anyone distract him from it. Not even that woman. Napakunot ang noo niya nang makita ang mantsa ng kanyang polo sa harap ng salamin. He took a piece of tissue paper again and wet it before patting it onto the stain on his shirt. Lalo lang kumalat ang mantsa roon. Ibinato na lang niya sa basurahan ang basang tissue paper at pinagmasdan ang sariling refleksyon sa salamin. Parang nang-aasar pa ang isip niya nang maalala ang mga sinabi ni Cedric sa labas kanina. I asked Winry out tomorrow. Sinipa niya ang basurahan bago nagmarcha palabas.